Grabe, alon. Liwanag ng papuntang dagat oh. Kitang-kita na yung dagat. Pasado na alas singko mga kasisid. Grabe, ugong ng hangin. Umuugong yung hangin. Lumiliwanag na. Napakalakas ng hangin. Umaga na mga kasisid. November nine. Linggo ng umaga. Lakas pa rin ng hangin mga kasisid, you know? Sabi, ubos yung manggang na hindi na harvest. Ah. Sabi, lalaki ng alon. Ang lalaki ng alon. Pakalakas talaga ng hangin. Sigaw ng sigaw na yung ano, alagang baboy ng tito namin doon, oh. Doon sa may kubo. Eh, napakalakas. Lalaki ng alon. Yan linggo. Ah, mga kasisid. Lakas. Ah. Grabe, lakas. Malakas. Ayun. Ay, kailangan punta. <laughs> Tulog. Mga mangga. Ito yung manggang ano, pure. Ito yung hinarbis ko kahapon. Kaso hindi na kaya ubusin, akyatin. Ito. Ayan o. Grabe, lakas. Napakalakas. Lo.
Lakas, lakas. Painit tayo ng ano, mga kasisid, tubig. Magkakape tayo dahil napakalamig. Buti na lang at matibay itong ginawa natin, ano, kusina. Nakapagluto tayo. Sarado kasi ano dahil hardiflex yung kanding, ang dingding. Kaya hindi gaano malakas yung hangin dito pag nagluto. Tingnan natin yung bangka. Lakas. Malakas. Ang hangin. Ang alon. Papalit tayo. <laughs> Dinagdagan pa pala ng tali ang bangka. Dinagdagan siguro ng pinsan ko kagabi. Yung tali ko sa pana. Tali ko sa pana yung tinali niya. Dinagdagan niya ng ano, tali. Bangka. Lakas. Hindi pa naman, hindi pa naman bumagsak yung ano namin, kubo. Buhay pa. Matibay yung kubo, matibay. Kaso lumagpas yung alon dito, oh. Kaya nawasak na yung amin ano. Nawasak yung amin saingan. Yung lutuan namin, bumagsak. Na. <laughs> Sumasayaw-sayaw na pala itong kubo. Lumuwang na nga ng haligi, oh. Ay, mga kasisid. Kailan ulit kaya tayo makakalaot nito? Kailan ulit kaya makapamana?
Grabe alon. Wasak. May mga tambak ni Otol na bato, oh. May matambak niya na bato dyan sa kanyang daungan. Na, doon na. Tinangay na ng mga alon. Oh. Hinakot pabalik. Hinakot pabalik ng alon. Grabe lalaki ng alon. Isang buwan bago luminaw na naman. Grabe ito mga ano, sunod-sunod na bagyo. Pahirap talaga. Pahirap talaga itong bagyo. Grabe mga kasisid. Napakalakas pa rin. Napakalakas pa rin. Alas siyete na. Ano ipi? November nine. Linggo. Grabe yung alon, no? Yun. Hapon na mga kasisid. Alas tres twenty na. Napakalakas pa rin. November nine. Pag umabot tayo ito mamaya ng alauna ng gabi, twenty-four oras na na bagyo. Hindi na gaano malakas tulad kanina ng tanghali. Pero you know, malakas pa rin yan. Oh. Halos, halos matumba ka pa rin sa lakas ng ganyan hangin. Halos, halos palirin pa rin tayo sa lakas. Liwanag ng papuntang dagat oh. Kitang-kita na yung dagat dito sa taas. Tapos yung bunga ng mangga, nasa baba na. Hindi na kasi kaya akyatin kahapon itong isa na tirang puno at saka kila Utol. Bali yung naakyat ko lang. Tatlong puno lang inaakyat ko kahapon. Hindi na kaya akyatin ng iba. Dami pang ano, dami pang nangangagat. Malakas pa rin mga kasisid. Wasak. Wasak. Wasak yung kanilang dingding sa tito namin. Wasak. Wasak.
Mga bata, panay kain ng ano, mangga, Indian Mango. Yun ang tanghalian. Indian Mango, mangga, tanghalian at merienda. Sisi Trap Rap. Sisi Trap Rap.
Siya.
Puro na mangga at Indian Mango yung kinakain ng mga bata. Dito namin nabagsakan ng sanga ng mangga na malaki, ano? Ruba! Nabagsakan.
Ayan guys. Yung
Sira ang bubong. Nabagsakan ng mangga. Malaking sanga ng mangga.
ano,
Malaki ito. Dami nitong bunga. Laglag lahat yung bunga. Pinamulot ko kanina isang sako. Yung kubo namin sa tabing dagat, wash out. Ubos, pati yung pinaghirapan na seawall. Yung ginawa namin seawall, ubos. Malakas pa rin, malakas. Malakas. Oh! La! <laughs> Muntik na madulas si kasisid Rap Rap. Napakagalaw na ating camera. Lakas ng hangin. Inoy, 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 inoy. Sugo na hangin. Talbo ka. Galas ko na ng hapon. twenty-four oras na talaga itong ano. Ano ay pabangkayan lubi mo ka. twenty-four oras siguro itong bagyo. Pag bumalik ito hanggang mamayang alauna ng gabi, twenty-four oras na talaga. Lumiwanag oh. Tagos-tagos na yung pananaw. Kawawa yung aming kubo. Wala nang tambayan si kasisid Rap Rap. Maligo sa dagat. Kumuha ng tuyo. Wala na, pass out na ng bagyo. Pumutay. Grabe, ang dulas ng daan. So para kuwang-kuwang sa butnya kay malulutay. Pakadulas ng daan. Wala na, ubos yung aming batong tinampak na ginawang seawall. Sayang. Ayan o, wala na.
Sira na.
Yung aming bang bangka. Yung bangka ko at saka sa aking pinsan. Wala na talaga. Sayang. Yan yung kubo namin oh. Yung bubong ng aming kubo, nandiyan na. Wala na, wash out yung seawall.
Sira na, sira na.
Lumakas kasi kanina ng husto ng mga nasa alas diyes pa alas onse. Sobrang lakas. Kaya yan, oh. Ito nangyari. Pati may bahay doon sa kabila, bahay ni Manoy Cesar. Doon sa kabila. Yeah. Ubos. Ubos yung kanya ano, bubong yung natira sa kanyang bahay. Doon sa kabila, oh. Bubong na lang yung natira sa kanyang bahay, wala nang dingding. Pakalakas pa rin, mag-aalas kwatro na. Wala na, ito na yung kubo namin. Yan na ang kubo. Ang kubo ni kasi si Drop Rap, wala na.
Nana.
Kinakain mo kasi si Drop Rap.
Ha?
Ano kinakain mo?
Mangga.
Indian Mingo. Kulang kasi ng ano, kulang ng simento. Kung na simentohan sana ng maganda, kubo lang sana yung nawawasak. Yung seawall sana, andyan pa. Pwede pa ang pagtayuan ulit. Ngayon, wala na, wala nang pagtatayuan, no? Pass out na.
Ano yung final ko na kaya?
Pa rin yung alon, no? Lalaki pa rin. Ang lalaki pa rin ang alon. Grabe talaga itong bagyong uwan, uwan. Abot pa yata ng twenty-four oras ito. Ayun. Siguro yung mga binibilara namin ng dilis, nandito sa ilalim nitong ano, kubo. Kasi nandito lahat yung ano namin, bilara ng dilis. Nandito siguro sa ilalim ng kubo. Iwan ko lang kung pwede pa ito mapakinabangan tong anakaw. Magamit pa. Kung pwede pa siguro ito, patanggal ko na lang to sa aking, sa aming kapatid para ipalit doon sa kanyang ano, bubong ng kanyang bahay dahil sira na rin. Hello mga kasisid! Kasisid Rap Rap, ayan na, ayan na. Kasisid Rap Rap! Uwi na tayo, uwi na, uwi na.